Halika, may papakita ako sa'yo. Ito, very interesting ito. Nakita niyo po ba to? Ito po ay metal. Dati na wala namang kalawang, pero ngayon punong-puno na siya ng kalawang. Okay? Ang tawag po doon is oxidation. Lahat ng expose sa oxygen is nasisira. Okay? So, ang topic natin ngayon, ang gusto ko pong i-share sa inyo yung about health. Your greatest investment is your health. Bakit ko nasabi yon? Kasi kapag maganda ang kalusugan mo, mas productive ka. Pero kapag bumagsak ang health, lahat mahihirapan. Anong mahihirapan? Una, yung pamilya mo. Agree kayo siguro, no? Siyempre, mag-aalala sila. Apektado din yung buhay nila. Pangalawa, yung trabaho mo. Hindi ka magiging productive. Okay? At pangatlo, yung iyong matagal ng inipon. Talagang napakahalaga ng kalusugan natin. Kaya kung may health problem ka, marahil nakaka-relate ka sa sinasabi ko. And my encouragement sa'yo ay huwag kang sumuko. Meron at merong solusyon sa bawat problema. At kung health conscious ka naman, ipagpatuloy mo yan. No? Mahalaga po yan. Kaya ito pong sinasabi ko sa inyo, excited ako kasi may natuklasan ako bakit nagkakasakit ang mga tao. Ito yung tinatawag na oxidation. Ano ba ito? Yun yung kinukwento ko sa inyo kanina. Ngayon, for further knowledge or deeper explanation ng oxidation, I would like to invite you to watch my free webinar about oxidation. After the webinar, malalaman natin ang solusyon para masolve ang mga health problem natin. See you sa webinar.
Oxidation, ito ang dahilan o sanhi bakit tayo nagkakasakit. Hello everybody! Welcome po sa ating webinar. Congratulations first of all sa pagpunta nyo dito at pag-click nyo dito sa link na to. Okay, so dalawa pong shocking truth ang inyong matututunan ngayon. But before that, okay, I'm Bernie Yalung. Ang aking goal sa buhay is to help a lot of people na maka-break free sa three major crises like health, financial, at magkaroon ng maganda retirement ng mga tao. Pero ngayon, ang pag-uusapan natin is about health. So, mabalik po ako sa ating topic. What are these two shocking truths? Before that, gusto ko pong malaman nyo na oxidation ng reason kung bakit nagkakasakit ang tao. This study ay natutunan ko kay Dr. Robert H. Keller, isang dalubhasang doktor, one of the best scientists of the 21st century. Pag tinignan niyo po sa internet, nasa 23 plus pages yung kanyang resume. Wow, no? So amazing itong doktor na to, no? Napakatalino. Pag-usapan natin yung discovery niya. Ano ba ang oxidation? According to Dr. Keller at sa Google, ang oxidation ay process when oxygen combines with an element, changing the appearance of the element. Halimbawa, when iron reacts with oxygen and changes to rust, ibig sabihin lahat ng exposed sa oxygen is nasisira. Ang tawag po dun, oxidation. Bibigyan ko pa kayo ng isang example. Pag nakakita kayo ng apple na hinati at pinabayaan lang, di ba nasisira? Nakikita nyo? Tinatawag yan na oxidation.
Ganyan din ang ating katawan dahil oxygen-based tayo, meron ding oxidation na nangyayari. At nag-uumpisa yan sa mga cells. Let me explain. Our body composed of organs, and organ composed of tissues, and tissues is composed of trillions of cells. Okay, this is the basic unit of human life. Ngayon, lahat tayo ay nagsisimula sa cell. Alam niyo naman po yun. Basic po yan ng science, no? Pag maayos ang cells, maayos ang lahat at walang sakit. Maayos ang buong katawan natin. Usapang cells tayo. Every human cell must have oxygen, water, and food. At ang pinakamahalaga sa lahat ay antioxidant. O yung tinatawag na anti-pagkasira. Di ba? In-explain ko na kung anong ibig sabihin ng oxidant, oxidation, pagkasira. So, para mag-survive ang cell, gusto ko lang emphasize, kailangan ng oxygen, water, and food. And yung pinakamahalaga sa lahat, ito po yung tinatawag na antioxidant. Pag narinig niyo yung salitang antioxidant, ano ang pumapasok sa isip niyo? Di ba? Prutas, berries, at marami pang iba. Pero ito yung shocking truth number 1. According sa study ni Dr. Keller, the world's most powerful antioxidant is not found in fruits nor berries. Saan ito makikita? It's in our body. Nasa loob na ng mga cells natin ang most powerful antioxidant. According to Dr. Keller, there are two types of antioxidant. Number 1, exogenous. Ito ang lahat ng prutas, vitamins at supplement na nabibili sa market. Papasok natin sa loob ng ating katawan. Dumako tayo ngayon sa pangalawa, yung endogenous. Ito yung mahalaga, no, para sa akin kasi endogenous. Anong ibig sabihin nito? Ito ay pinuproduce na ng katawan natin naturally. At yan yung tinatawag na glutathione. Nagulat po kayo, no? Another shocking truth na naman. Yes, meron po tayong natural glutathione or antioxidant. Again, gusto ko po linawin, dalawang klase ng antioxidant, exogenous and endogenous. Exogenous, ito po yung mga iniinom natin galing sa labas ng katawan natin, pinapasok po natin. Yung endogenous, ito po ay pinuproduce na ng sarili nating katawan. So magfo-focus tayo sa endogenous antioxidant kasi ito ang mahirap ma-produce, samantalang ang exogenous ay madaling makuha yan kasi kain lang tayo ng prutas, supplement, mga gulay, meron ka na niyan, meron ka na ng exogenous. Makukuha natin yan ng madali. Pero hindi ito sapat kasi hindi niya kayang pataasin ng mabilis ang natural glutathione natin or natural antioxidant. Alamin natin kung ano ang nagpapabagsak ng glutathione level. Ito yung stress, alcoholism, ano pa, kulang sa tulog, sun exposure, radiation, drugs. Yan yung mga nagpapabagsak ng ating glutathione level. Poor diet, strenuous exercise, smoking, illness, and pollution. Kahit magpaka-healthy tayo, our glutathione levels are diminishing by 10 to 15% Per decade starting at the age of 20. Wow! Shocking reality ulit ito. Makikita nyo sa graph na yung natural glutathione natin o yung endogenous antioxidant natin o depensa ay pababa at yung oxidation natin o kalaban ay pataas habang tayo nag-iedad. Kaya karamihan pagdating sa edad na 40 or 40 years old, 40 plus, dyan lalabas ang mga sakit. Pansin nyo ba? Ayon sa pag-aaral ni Dr. Keller, there are 75 diseases o disorder associated with low glutathione levels. Babanggit lang ako ng ilan, no? Kasi makikita nyo sa ating picture, no? 12 lang po yan. Cancer, diabetes, infectious disease, dermatological, OB-gynecological, pulmonary, rheumatic disorders, kidney failure, at marami pang iba. So, ilan lang yung binanggit ko po. So, sa madaling salita, ang bottom line lang po niya, mababa yung natural antioxidant o yung natural glutathione natin. Sa mga athletes naman o healthy na mga tao, hindi maayos ang tulog pag mababa yung glutathione level, mabagal ang recovery from exercise, at hindi nila na ma-maximize yung energy nila. So, yan pala ang dahilan bakit nagkakasakit. Mababa lang ang natural glutathione levels natin o yung natural antioxidant. So, ano pala ang solusyon? Simple lang, pataasin ang natural glutathione levels. Natural antioxidant, no? Endogenous antioxidant. Ngayon, alam ko na naiisip nyo, bibili na lang ng glutathione product sa market. Madali, madaling gawin yon. Pero this is another shocking truth. Merong challenge with commercial glutathione. Unang challenge, pag ininom natin to, yung tabletang nabibili sa market, no, na glutathione. Pagdating sa tiyan, pagkatapos natin inumin, meron po tayong tinatawag na acid or enzymes na ginagamit natin sa pantunaw. So, ang nangyayari, yung ininom mong glutathione, wala na. Di ba? Kumbaga, nasunog na dun sa tiyan pa lang. Yung iba naman sabi, hindi ko naman padadaanin sa tiyan, eh, magpapa-inject na lang ako ng glutathione. Pero according to Dr. Keller, ito yung matagal niya talagang ni-research. Yung mga injectable glutathione is too big. Malaki po masyado yung kanyang molecule. Samantalang ang butas ng cell ay napakaliit. So, hindi kasya yung glutathione na in-inject sa atin kahit umabot siya sa cell. Hindi siya makapasok. So, makikita niyo po sa illustration, sa explanation ni Dr. Keller, yun, nagsa-sign language siya dyan. Maliit yung butas, hindi makapasok yung in-inject yung glutathione. So, in conclusion, kahit uminom tayo ng glutathione na bibili sa market, magpa-inject tayo, hindi po nasuserve yung talagang purpose niya na pataasin ang natural glutathione natin sa cells. So, anong tendency? Dahil nasa bloodstream lang natin, yun po ang nagiging side effect. Puputi po kayo. Kaya ang nangyari, yung mga nasa commercial glutathione, ang nagiging effect is pumuputi po tayo. Doon po siya sumikat. Pero kung talagang lalaliman nyo yung pagre-research nyo, ang purpose talaga dapat ng glutathione is pataasin ang natural glutathione. So, yun yung malaking challenge. Ngayon, ito yung discovery ni Dr. Keller. Ito yung discovery niya. It took him 25 years na i-research to. In conclusion, dahil nakita niya na mahalaga ang glutathione, tinatawag niya tong cell protector. Kung makikita niyo sa picture, sira yung cells. Tapos, makikita niyo dyan, inaayos niya yung nasirang cell. So, ang natural glutathione or endogenous antioxidant, yan yung nagpo-protect sa cell. And remember, lahat ng reason bakit tayo nagkakasakit is because of cell damage. Ito na yung technology na na-discover ni Dr. Keller. It's only nutrients, no? Naka-discover siya ng nutrients na kapag ininom natin, tapos aabot siya hanggang cell. At itong mga nutrients na to, kaya mag-penetrate sa cell kasi hindi siya glutathione, kundi nutrients lang na kayang i-absorb ng cell at umaabot sa cells natin. So pagdating sa pagpasok sa loob, dun ngayon makakabuo ng natural glutathione. Kaya tinawag siyang breakthrough technology. Ngayon, hindi lang to basta sinabi ni Dr. Keller. Ginawa niya to ng clinical study. Tinest niya to sa apat na klase ng pasyente. Itong yung mga normal healthy patients at yung pangalawa, yung may HIV. Imagine nyo, tinest niya pa to sa mga may HIV disease, no? Or HIV patients at sa mga may hepatitis C virus patient. At itong pinakamatindi, yung may chronic viral disease. Ibig sabihin, chronic viral illnesses, parang halos sukuan na sila ng doktor, di ba? Tinest niya talaga ito sa mga matitindi ang sakit. Pag nakita niyo po yung graph, ayan po, yung black po sa picture, makikita niyo na yan po yung glutathione level nila, no? Before taking Max. And after 3 months of taking Max GXL, naka-experience sila ng 292% ng pag-increase ng kanilang glutathione level. Kaya, makakonclude natin at mapagmamalaki natin na itong product ni Dr. Keller ay talagang dumaan sa masusing pag-aaral. So, ito po yung product, Max GXL. It's a natural glutathione accelerator. Ang pinapataas po niya, endogenous antioxidant. Ano pong kaibahan ng supplement na to, no? In conclusion. Okay, so gusto ko lang pong linawin na yung lahat ng supplement na nabibili sa market are all exogenous antioxidant, which is wala namang masama. Okay din sila. Pero ang mahirap nga pataasin yung endogenous antioxidant natin, ito po yun. Kasi ito po, hindi po naglalaman ng glutathione ito. Nutrients po ang laman nito na kayang pumasok sa cell at yung sarili nating cells ang magpuproduce ng sarili nating glutathione. Amazing, di ba? Remember, lahat tayo, yung internal organs natin composed of cells. Kaya pag ang cells natin hindi siya healthy, hindi siya nagpa-function properly, dun magkakaroon ng mga iba't ibang problema or sakit. Kaya pag tinanong nyo, pwede ba yan sa arthritis? Pwede ba yan sa may heart problem, may cancer? Lahat po yan, bottom line, cell repair ang kailangan. So ito po, ang inaayos po niya, mga cells. Kaya na-amaze po ako dito kasi one product lang po, pero lahat inaayos niya na. At hindi lang yan, pati mga athletes, no? Pag sinearch nyo po sa internet, makikita nyo sila Holyfield, yung mga famous na athletes, no? Ito yung mga pang-recover nila, pang-energy nila. Kasi hindi sila excuse sa oxidation. Kaya excited po ako na i-share to sa inyo, na naniniwala po ako na masosolve po ang una, health crisis ng mga tao. Yung iba kasi, doon na lang napupunta yung kanilang pinaghirapan. Minsan, sobrang sipag, bandang huli, magkakasakit, kawawa naman yung mga pamilya. Sa atin, umaasa. So, pag di na tayo nakapagtrabaho, kawawa po yung pamilya natin. At nagwo-worry pa sila kung may savings ka, mauubos. Siguro naniniwala kayo na prevention is better than cure. Nga lang, kailangan i-assure natin kung anong quality product. Deserve kasi yan ng ating katawan.
Ito po yung experience namin. Ginawa kong case study. Dati po kaming businessman pero may health problem po kami. Sabi ko nga, mas hindi ka magiging productive pag hindi ka healthy. So yan po yung picture namin at na-regain namin yung health namin. Nakita nyo yung difference ng before and during namin na pagte-take ng Max. Talagang ibang-iba yung aming naging pakiramdam at lumakas po kami. Yung another case study is my father. Dumating sa point na talagang lagi siyang nasa hospital or umabot siya sa ganyang point na nasa hospital siya. Pero after taking the product for just 1 week, no, nakaramdam siya kagad ng improvement. Eh, dahil so tuloy-tuloy siya, tuloy-tuloy, ayan, na-regain niya rin yung kanyang health. So yun po ang importante. So isa pang case study, yung ating athlete, kamakailan lang dun sa SEA Games natin. First gold medalist Rambo Chicano, no, user po ng product ni Dr. Keller for the recovery and energy. So napakaraming natutulungan, no? Hindi lang may sakit, pati yung mga athlete. Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, mga international athlete, ginagamit din po ito. Another case study, nagkaroon po ng bukol sa breast itong si Miss Josephine Macedonio. Sabi niya dito, sinisingil o hinihingan siya ng 150 to 180,000 ng doktor para sa kanyang operasyon, para sa breast, no? Bukol sa breast. Pero tinry niya yung Max GXL and alam niyo, sobrang tuwa niya. Nawala yung bukol niya, hindi lang yon, pati yung kidney stone niya at hika. And another case study, isa namang millennial, no? Si Paul Terwell, sabi diyan, at the age of 19, na-diagnose siya ng stage 1 hypertension. After taking Max GXL, bumaba yung kanyang blood pressure, naging normal. At hindi lang yon, pati yung migraine niya at saka knee injury niya is na-correct. So sa madaling salita, hindi lang talaga isa ang inaayos ng Max. Siya kasi nga cells po ang kanyang inaayos. Nakaka-amaze itong mga kwento na ito, no? So kung nangyari sa amin to, hindi malayong mangyari din po sa inyo. So ito yung product natin, no? Your formula for advanced glutathione support, Max GXL or yung glutathione accelerator. So ang ingredients yan, makikita nyo po sa bottle na to, no? Makikita nyo po yan sa bottle na to. Ang pinakamaganda sa lahat dito, yung kanyang effect is FDA approved. Maraming mga institute ang nag-approve dito para ma-assure natin na talagang safe yung produkto. Alam niyo, sobrang practical. Ito po yung high quality product na napakamura na po compared sa mga ibang mga produkto. At endogenous antioxidant po ang inaayos ito. Yung ating sariling antioxidant. Hindi siya kamukha ng ibang supplement, exogenous po sila. Tayo po endogenous. So, magkano ba yan?
1,298 per bottle.
Ang laman po ng isang box, ito po, okay, ay apat na bottle. At ang bawat bottle ay may 45 capsule. So, ang pag-inom nito, tamang pag-inom is 3 sa umaga, 3 sa hapon with a lot of water. Yan po yung ating product. At hindi lang yan, pag binili niyo po yung product na to, you will get free shipping. Bonus number 1 ko po yan. Anywhere in the Philippines, ang value niyan, 200 to 500 pesos. I-free ko na lang po yon.
Another bonus is Max Flex Recipe Book
na magagamit nyo sa mga pagkain nyo para maging healthy ang mga food choices natin. Valued at 1,890.
Tapos, bibigyan ko kayo ng clinical study. Digital format po itong mga bibigay ko sa inyo. Ha? So, isasend ko po yan sa inyong mga messenger. Mada-download nyo po yan at pwede nyo mabasa, pwede nyo maging reference. Valued at 4,890. Tapos, sa mga gustong gawing business ito, I can guide you. I can give you a coaching session. Valued at 4,890. So, total na value,
13,168, but you will just pay 1,298.
Napaka-mura na talaga nito. Ngayon, if this product is natulungan kayo na masolve yung inyong health problem, na-save yung mga pang-operasyon nyo, o kaya na-prevent yung mga sakit nyo, sa palagay nyo, worth ba yung 5,200? Oo, worth. At ang maganda pa dito, dahil merong coaching session to pag ginawa nyong business, pag kumita kayo, darating ang time, libre na lang po yung inyong produkto. Pag binisnes nyo po. Alam nyo naman po yan. Kung anong business nyo, yun po ang libre kayo. O, halimbawa, pag nag-business kayo ng karinderya, libre kayo ulam, libre kayo pagkain, di ba? Pag nag-business kayo ng water refilling station, libre kayo ng tubig na purified, di ba? So, ganun lang po yun. Siyempre, dahil kumikita ka dun sa business mo, darating ang time, malilibre mo po yung iyong iniinom. Hindi katulad po ng mga alam natin dati, habang buhay tayong bumibili. Dito po, yan po ang maganda. Sa worth po yung
1,298.
Ngayon, meron po kayong dalawang choice after this webinar. Option 1, do nothing and not take this leap of faith, which is 100 risk-free. Or second option, take this small investment compared to all the value you'll get in return. Ngayon, if we can't make your health improve, then we don't deserve your money. So, nag-o-offer po ako sa inyo ng 30-day implementation guarantee. Just use Max GXL and implement the suggested use. Have your lab test before and after using the product. If we can see any improvement on your lab result in 30 days, I'll give 100% of your money back. Just email our team and send us the copy of your lab test. Kita nyo, wala pong makakapag-offer ng ganyan. At ibig sabihin talagang confident kami dito sa product na ito. So again, buy now for just
1,298, pero ang total na makukuha nyong value ay 13,168.
So paano yung mode of payment? Cash on delivery. Just text us or inform us, give us your name, address, and cellphone number. Then we will ship the product sa bahay nyo, sa doorstep nyo, cash on delivery.
So buy now at 1,298 and you will get total value of 13,168.
So wala na pong the best na pangalagaan natin yung health natin because if you lose your health, you will lose everything. Magsasuffer lahat, trabaho, pamilya, at higit sa lahat yung inyong mga savings. Okay, so again, don't give up, stay healthy, stay strong, at ang wish ko po sa inyo talaga is hindi kayo maging part ng isang crisis sa Pilipinas, which is health crisis, na hindi tayo concerned sa ating health hanggat hindi talaga malala yung sakit. This is Bernie Yalung. I'm encouraging you to become an achiever when it comes to health. Pag-usapan natin later yung financial at paano magkaroon ng komportableng retirement.
To order, kindly message me below and I will personally answer all your questions.
Bye for now!